Ayan mga kababayan, magandang balita po. Pero masamang balita para sa mga mahilig magpakalat. <laughs> Mahilig magpakalat ng mga walang kakwenta-kwentang balita. At para sa mga madaling mapaniwala, eh ba, mag-isip-isip na po kayo. <laughs> Ay, nako. Pero bago natin panoorin ang balita, ano po, eh muli, uh, ako na naman po ay uh, makikiusap. Pa-subscribe naman dito sa aking channel. Oo, paki-like na rin at uh, kung maaari, baka pwedeng paki-share na rin po yung video. Mm-hmm. Maraming maraming salamat po muli. Gawa-gawa. Oo, tama po yung narinig po ninyo. Gawa-gawa lamang ang mga kumakalat na balita o video na di umano ay uh, si P B B M ay kumakain ng pulburon. <laughs> Ayon sa balita, ito ay uh, manipulated lamang. Oo. At ang balitang ito ay hatid sa atin ng P T V Ulat Bayan. Yan, panoorin po natin.
Napatunayang peke ang kumalat na video ng isang lalaki na humihit-hit ng droga na sinasabing si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Ayon pa sa Deepfakes Analysis Unit mula sa India, manipulated ang nasabing video.
Peke at minanipula. Yan ang naging resulta ng pag-aaral ng mga eksperto sa kumalat na video ng isang lalaki na humihit-hit ng droga na ayon sa mga kritiko ay si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Sa pahayag ng Presidential Communications Office o P C O, sinabi raw ng Deepfakes Analysis Unit na bahagi ng Misinformation Combat Alliance sa India na manipulated ito para magmukhang ang Pangulo ang nasa video. Biniripika at sinegundahan din ng Vera Files ang resultang inilabas ng D A U. Batay sa detalyeng ibinahagi ng Vera Files na mula sa D A U, kahina-hinala raw ang video at pinaniniwala ang ginamitan ng tinatawag na face swap. Ayon sa P C O, patunay lamang ito na abswelto ang Pangulo mula sa hakbang ng ilang individual na siraan ang presidente. Hinimok naman ni P C O Acting Secretary ang publiko na maging mapanuri sa mga kumakalat na trending videos na may layuning manira ng pagkatao ng iba. Tiniyak din ng kalihim na patuloy na tututukan ng pamahalaan ang fake news kasabay ng pagbibigay ng direktiba sa ibang ahensya ng gobyerno.
Ayan, ha, mga kababayan, ano po? Paniniwalaan pa ba natin hanggang ngayon itong mga taong nagpapakalat nito? Mga kababayan, nagawa na po nila ito noon. At siguradong gagawin pa rin nila sa mga susunod na araw o susunod na panahon. Pero ang tanong, kapani-paniwala pa ba ang mga taong ito? Kaya kung ako ikaw, <laughs> kaibigan, magising ka na. Aba, eh, kumalas ka na dyan. Kumalas ka na sa kanila, tigilan mo na ang panunood sa kanila. Oo, hindi ka nila bibigyan ng tama o totoong balita. Yan ang totoo. Maniwala ka man o hindi.
Pero pag naniwala ka pa rin sa kabila ng uh, pagiging fake news ng mga ito, aba, eh, ewan ko na sa'yo. <laughs> Ewan ko kung uh, nasa tamang pag-iisip ka pa o nasa tamang katinuan. Eh, hindi ko na alam. <laughs> Nagu- ako na naguguluhan sa'yo. <laughs> Kahit saan ang gulo mo tignan ng Pangulo, ano? Tignan mo, uh, uh, bawat kilos at galaw ni uh, Pangulong Bongbong Marcos, wala kang makikita o mapapansin na ito ay uh, nasa impluwensya ng polvoron. Oo, lalo na sa kanyang pananalita. Napakagaling mag-deliver ng speech. Malinaw at uh, madaling intindihin. Mapa-English man o Tagalog ay siguradong matutuwa ka at napakasarap pakinggan pag nagpapaliwanag ang Pangulo. Kaya mga kababayan ko, patuloy po nating suportahan ang Pangulo. Ano? Dahil nakikita naman natin na patuloy din po siyang nagsusumikap para magbigay ng kaginhawaan sa bawat isa sa ating mga mamamayan at pagpapaunlad sa bayang minamahal. Maraming salamat po muli sa panunood. Magandang araw po sa ating lahat.